So yun po mga kalingap at uh, dito po tayo. Ay, naliligo naman. Mamaya na. Bis mo na.
Huwag umilis. Huwag umilis muna.
Bis ka muna. <laughs> Ah, punta ka school? Punta ka ng school?
Ito, school ko. Oh, bulak tulong.
Hindi.
Sa ngarit ko.
Kalingap Turak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Sa
So yun po mga kalingap at uh, andito po tayo ngayon sa bahay nila sir.
ah,
At uh, maghahatid po tayo ng uh, biyaya na galing po kay uh, Ma'am Claire.
ah, ah, bahay, bahay.
Uh, sir, saan po ang bahay niyo sir?
Ito.
Ah, ito.
Oh.
Hmm. Ito pala bahay po nila sir.
Tapos ito, yung isa, itong dito.
Hmm, ito rin po ang bahay po niya.
Hmm.
Hmm.
Tapos ito, doon sa una, ano.
Ah, sa unahan din.
Oh.
Bali, dikit-dikit po mga bahay po nila dito mga kalingap. Magkakasunod lang. At uh,
Pasok mo.
pwedeng makituloy na lang po sa inyo.
Oh.
Ito po mga kalingap at uh, ito po yung bahay po nila. At uh, pagpasensya niyo muna itong uh, bigas na bigay po ni Ma'am Claire para po sa inyo.
Ah. Ah, sige, maraming salamat.
Hmm. Anong hanap buhay niyo po sir?
Ako, ga, ga pumili rin ako ng mga saging nila dito.
Ah, bumibili kayo ng saging.
Hmm.
Bali, nagbabay and sell pa wala kayo sir.
Hmm, buy and sell.
Hmm, ito po yung service niyo.
Hmm.
Maganda po yung service nila mga kalingap po. May basket pa, uh, magkabilaan. Bali, dito po kayo talaga nakatira sir.
Dito.
Hmm, anong tribo niyo sir?
Ako Muslim.
Anong anong, anong klase Muslim po? Tausug o ay Maguindanaon?
Maguindanaon. Hmm.
Hmm. Kalugar mo pala si uh, isang kaibigan namin na vlogger din.
Ah, oo.
Basta Maguindanao din po siya. Ay, Maguindanao. Ay, dito, Tausug pala si mama, ano.
Ah.
Tausug pala. Iba, iba rin yun, sir, na. Ibang tribo rin yun.
Oh, iba sa tunog lang magkakaiba.
Pero magkakaintindihan.
Oh, magkaka eh, hindi minsan hindi. Pero sa ano lang, sa relihiyon pareha lang.
Hmm. Ah, parehas lang kasi parehas sa Islam yan eh.
Oh, Islam.
Hmm. Magka, yung nga lang iba, uh, magkaiba lang, yung iba magkakaiba ng propeta, di ba dalawa yung propeta?
Hmm.
Yung isang, isang Siya, sa isang Sunni.
Hmm. Hmm.
Kayo po.
Ganun.
Sunni kayo, sige po.
Sunni.
Sunni kayo.
Oo.
Hmm. Kaya ako nalaman din po yun kasi nagtrabaho din po ako sa Middle East noon.
Mm. Sunni. Kaya dito sa ano, wala man ano Shia dito. Sunni lang, oh, Sunni lahat.
Pero Sunni lahat. Uh, si kay, ano,
Eh, sa Quran man lang kasi nagabase.
oh, isa lang Bible, isa, isa lang Quran, tapos isang church, isang mosque lang.
Oh. Mm.
Magkakaiba lang ng ano, magka, magkapares ang paniniwala, magkaiba ng propeta. Tama po ba?
Mm. Opo.
Hmm. Kaya marami rin po akong mga nakasama dati na ano, nasa Middle East pa po tayo.
Mm.
Eh, nakaano rin po tayo, iba't ibang lahi din yung nakakasama natin.
Ah.
Pero magkakaiba man ng uh, lahi, pero isa lang yung kanilang uh, religion, ang Islam.
Mm.
Kasi may makasama na akong uh, Egyptian, Bengali,
Mm. Ano yun sila, mga ano sila?
Islam.
Islam? Oh.
Hmm. Kaya mga Lebanese, yan, mga Islam din mga yan.
Mm.
So, nasanay naman tayo makipaghalo-bilo sa kanila. Siyempre, hindi pa rin po maalis sa atin kahit sabihin natin magkaiba po tayo ng uh, relihiyon, pero yung respeto at paniniwala, yun ang number one para magkasundo.
Oh.
Respeto mo sila yung paniniwala nila, ganoon din sila sa atin.
Mm.
As a Kristiyano, wala po magiging hassle.
Mm, respeto lang bawat magkabilang ano.
Ah, respeto lang. Oo. Kasi gaya po namin, experience din po namin, lalo ngayon Ramadan, start ng Ramadan ngayon, bali, hindi po namin ipinapakita po yung sa mga kapatid natin mga Muslim, lalo na nasa Middle East po tayo, yung pag-inom ng tubig during ng Ramadan, hindi bawal po yun.
Mm. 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 Fasting.
Ah, kasi papasting po sila.
Mm.
Kasi ah, parang insulto rin po kasi sa kapatid po nating Islam na iinom ka, kakain ka sa harapan niya, samantalang yung isang kapatid natin nagpapasting, eh, siyempre, hindi po maganda.
Mm. Opo.
<laughs> Respeto po natin mga kalingap, mga kababayan. Kung may makita man kayo ng mga kapatid nating mga Muslim, lalo ngayon, nag-start ng Ramadan kahapon, no?
Mm, kahapon.
Kahapon, Ramadan na. So, irespeto po natin mga kalingap kung ano po yung uh, kanilang uh, kultura at paniniwala.
Mm.
Yan.
Tama.
Ano pangalan niyo pala, sir? Hindi ko alam.
Toms.
Uh, so, uh, Tom, ah, ba, ang ganda pala yung pangalan, sir.
Toms. Oh. Mm.
Tommy siguro no, sir, no?
Ito ang asawa ko.
Ay, ito may misis niya. Anong pangalan niya po, ma'am?
Eileen.
Eileen Lagsil.
Ah, kayo po ay uh, Islam din.
Balik Islam.
Ay, balik Islam po kayo. Hmm. Ah, ayos po yan.
Eh, kami muna nakahalong ano dito kay kung dito puro yan sila mga ano. Ang relihiyon nila Christian na.
Ah, Christian po yan.
Hmm.
Ah, uh, karamihan po dito ng mga Christian.
Hmm, Christian.
Opo. Si ate, bali, anong tribo mo, te?
Mga nitibo, mga nitibo man yan sila dito.
Ah, dito po si ate dito. Hmm.
Dito man ang lugar ko.
Dito ang lugar niya.
Ah, dito pala kayo nagka, nagkapadagpo.
Hmm.
<laughs> Siguro sa Cowboy and Silvo ng saging na, sir.
Ah.
Nandun sa ano, Doon din sa, oh, yun.
<laughs> <laughs> Dahil sa saging. <laughs> Ikaw.
Ganyan man ang buhay ng tao.
Oh. Hindi natin maano kung oh, kung sino magiging kapalaran natin, di po ba?
Hindi mo maiwasan.
Sige po. Sige po mga kalingap, at uh, patuloy po natin suportahan ang ama ng kalingap, si Val Santos Matubang, Atid na Vlog Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. Siyempre po ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak. At ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.
Okay, bye-bye.
Sige po.